Mass schedule, January 12 to 20, 2024, 6 p.m. Novena Prayer to Santo Niño, 6:30 p.m. Novena Mass. Santo Niño Exhibit, January 12 to 19, 2024, Poster Making Contest na magaganap po mamaya ng alauna hanggang alas 3 ng hapon, SNTS School Grounds, Tanaw Rungaw, January 16, 2024, Tuesday, 7:30 p.m. DNCP Got Talent, January 17, 2024, Wednesday at 7:30 p.m. Senior Citizen Quest, The Queen Mother, January 18, 2024, Thursday at 7:30 p.m. Lakambini ng Santo Niño, January 19, 2024, Friday at 7:30 p.m. Binyagang Dambana, January 20, 2024, Saturday, 10 a.m. Santo Niño Grand Procession, January 20, Saturday, 7:30 p.m. Fiesta Day Procession on January 21, 2024, Sunday at 8 a.m. At Fiesta Mass, January 21, Sunday at 10 a.m. Available pa rin po ang ating parish calendar sa halagang 100 pesos. Mabibili po ito sa opisina ng parokya o di kaya sa patio ng ating simbahan. Para sa iba pang detalye at katanungan o nais magbigay tulong, magtungo lamang po sa opisina ng ating dambana. Maraming salamat po. Akin po tinatawagan si Sister Lea para po sa karagdagang announcement.